Sa pagkakataon po ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, humingi naman tayo ng update sa Philippine Red Cross mula kay Dr. Gwendolyn Pang, ang tumatayong Secretary General ng PRC. Dr. Pang, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Ma'am?
Hi, good morning, John, at magandang umaga sa lahat ng sumusubaybay ng programa ninyo.
Opo, long time no hear, no see, Dr.
<laughs> Yes.
Pang. Kamusta na po kayo?
Oo. Okay naman. Happy New Year, John.
Happy New Year din po. Alright.
Opo.
Opo.
Kami po ay busy-busy rito sa kapistahan ng Poon Jesus Nazareno.
Opo.
Simula pa po nung pahalik, no, nung Tuesday.
Alright, at kaugnay nga po niyan, nadagdagan na po ba yung as of 6 a.m. na sinasabing kabuuang 111 na pasyenteng tinulungan nyo, Dr.
Sa ngayon, wala pa kaming bagong update.
Pang?
Yung latest update namin ay nasa 6 a.m. kanina. Yun nga, yung dami ng tao namin ay dami ng deboto ay almost half million doon sa grandstand na sumama doon sa procession. And then nag-aabang naman sa Quiapo Church ay nasa more or less 70,000. Medyo mabagal-bagal yung procession ngayon. Kasi maraming taong nandun tumatabi sa andas. So, pero ang maganda naman nakita ko ngayon ay pag napagod sila, tumatabi sila.
Okay.
And then nagpapahinga sandali, then sumasabak ulit doon sa prosesyon.
Opo.
Yun. Pero marami rin tayong mga nakuhang mga cases ng mga minor injuries tulad ng mga sugat, nagkasugat, nagkaroon ng abrasion, puncture, natusok, no?
Opo.
Nahilo, meron tayong avulsion kasi nabugbog dahil sa siksikan. Meron din, no, hyperacidity dahil hindi kumain yata ng wasto bago pumunta or sumabak ng prosesyon.
Opo. Doc,
Tapos meron din po tayong nadala sa hospital, no, na dalawang kaso.
Opo. Doc? Opo. Doc, yung pong binabanggit niyong dalawang major injuries na kinailangang dalhin sa ospital, ano po ang kaso nito at kamusta na po sila?
Yung isa, kailangan po na, yung isa nadala po sa Jose Reyes.
Opo.
Ng mga madaling araw to, no, 12:20 in the morning. Ang kanyang chief complaint ay vomiting, nagsusuka, may sumasakit or sumisikip yung dibdib, at saka may paghihilo. Yung isa naman nadala naman sa Tondo Medical Center, no.
Opo.
Ang kanyang chief complaint ay paghihilo, then meron siyang parang intermittent chest pain, no, on and off na chest pain, at saka meron siyang pagngangalay, numbness, no, na nararamdaman. So ang advice ng doctor, nandun pa sila actually sa hospital, yung ibang mga pasyente na dala namin pinauwi na, except itong dalawa.
Alright.
Ang kanilang Kondisyon ay kailangan po magkaroon pa ng further test, no, blood test at saka ECG.
Okay. Mm.
Yun ang advice ng hospital.
Opo.
Nung nag-interview kami sa kanila, parang may sakit na sila at nag-exacerbate lang to.
Okay.
Kumbaga naggrabe lang to dahil sa pag-participate nila dito.
Pagod or puyat siguro.
O, kasi syempre stressful din yung pag-participate nitong sa ganitong procession.
Mm. Opo.
Ha.
Alright. Compared nung nakaraang taon, kasi history yung historical po yung nakaraang taon sa bilis nung traslasyon, compared naman po sa mga pasyente sa ganitong oras kumpara nung nakaraang taon, mas malaki po, mas marami po ba ngayon o mas konti, Dr. Pang?
Mas konti, almost pareho lang. Tsaka ang maganda, puro minor lang tayo, no?
Mm.
Mga abrasion, mga nasugatan, kahapon meron na din, nagtutulakan.
Mhm.
So so meron very minor lang naman to halos lahat.
Opo. Opo.
So parang halos pareho lang. Ang ano dito ngayon, mas konti yung, sa ganitong oras, mas konti yung dumalo, no? Half million pa tayo. Pero sabi, dadami pa daw, kakapal pa yung dami ng tao, no?
Mm. Opo.
Pagdating ng mga 8 o'clock. And then, ang ating weather forecast kasi ngayon ay mukhang cloudy sa Quirino Grandstand, sabi ng mga tao namin.
Mm. Mhm. Mhm. Opo.
However, sunny kasi ang nakalagay. So medyo mainit.
Opo.
Oo.
Alright. Pinangangambahan po at dahil din nga po sa paiba-ibang lagay ng panahon, eh, marami po sa kababayan natin ang nagkakaubot sipon. Hindi nyo po ba ire-require o ika nga'y ipapanawagan na mag-mask yung ating mga debotong makikibahagi sa traslasyon?
Opo, yung mga ano, tama yan. Yung mga may symptoms, no, ng flu-like symptoms, yung mga may sipon at ubo, sila po yung ina-advise natin na mag-cover po ng kanilang ano, mag-face mask po sila and sana kung <laughs> pwede distancing.
Opo. Mm. Opo.
Okay. Pero mag-mask po sila. Yung mga mababa ang resistensya naman, mga may ano, madaling makakuha ng sakit, eh mag-mask na rin po.
Mhm. Opo. Opo.
Oo. Yun.
Opo. Doc, kanina, Opo.
Pero ang ano kasi ngayon, pag may karamdaman kami na huwag na po tayong sumabak sa posisyon kasi madaming tao.
Opo. Doc, kanina, opo, with your indulgence, Doc, kanina may interview po yung isang reporter namin na binabanggit merong 1 year old, 2 years old na mga batang kasama ng mga deboto.
Opo, may mga nag-ano tayo, nag-remind na tayo na wag, no?
Mhm.
Baka walang mapag-iwanan, pero sabi nga namin at nakikita namin, we advise them na ano, na talagang wag sumiksik dun sa gitna, no?
Opo.
Sa gilid lang kasi baka magkaroon ng ano, mahihirapan sila.
Mm, mm.
Nag-advise tayo, tatlong araw tayo nasa ere.
Opo.
<clears throat> We always tell them na wag magdala ng bata, lalo na yung mga inaalagaan pa, no?
Mhm.
Kahit yung mga naglalakad na, kahit hindi 1 year old or ano, kapag inaalagaan pa, talagang hindi advisable na isama because this is not an event for them.
Opo. Mm. Opo.
Tsaka yung mga mahihirapan na maglakad din namin, wag na rin gumalaw, no?
Opo.
John, tayong ano, no?
Opo.
Ano ba, 7 a.m. na report. Medyo bumabagal kasi yung pagpasok ng mga report natin kasi nagkakaroon na rin tayo ng communication interruption sa area.
Okay. Opo.
I think yun din ang reason kaya medyo ano. Pero almost pareho lang din ang number ng ating mga cases or incidents.
Alright. Opo. Alright. Doc Gwendolyn, sa inyo po ang pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayong mensahe o panawagan sa ating mga deboto at sa ating mga kababayan. Go ahead po, Doc.
Well, we are ano no, reminding lahat ng pupunta pa, mag ano pa, susunod pa dito sa sasama pa, no, sa prosesyon, no, ng kapistahan ng Poon Jesus Nazareno na ano, magsubaybay po kayo sa mga iba't ibang mga news tulad ng DWIZ, sa Facebook ng Philippine Red Cross, na alam ninyo kung ano yung mga nangyayari sa iba't ibang mga area, no? Para alam ninyo kung saan yung kapal ng tao, saan yung pwede kayong pumasok, saan kayo pwede mag-ano.
Opo.
At saka, marami pong mga ano, kung may karamdaman po kayo na po kayo sumabak kasi nag-umpisa na po kami nakakatanggap ng mga cases na nadadala namin sa hospital, no?
Opo. Opo. Opo.
Yun lang, and then yun, very important, ano, they keep monitoring the news so that they know.
Opo. Opo.
Oo, yun.
Doc, mananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito for update sa inyo pong side. Maraming salamat po.
Thank you, John. Thank you.
Opo. Good morning po.
Oo, tuloy-tuloy kami report sa inyo.
Good morning. Opo. Good luck po and Happy New Year. God bless po, Doc. Thank you so much.
Salamat, John. Salamat.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Dr. Gwendolyn Pang, Secretary General ng Philippine Red Cross.